Nagbibigay pugay ako sa lahat ng mga nag-aalay ng kanilang buhay para mag-alaga ng mga mahal nila sa buhay. Mahirap maging caregiver, di ba? Isa itong pag-aalay ng buhay. Pero malungkot, no? Hindi, hindi marami yung handa mag-alay ng buhay ng ganito. Sa buong pamilya nyo, baka, baka ikaw nga lang ang nag-volunteer para sa, sa sakripisyong ito. Sa'yo, naiiwan ang lahat ng burden. Most of the time, wala kang mahingan ng tulong at mag-isa ka sa pagiging caregiver. Pero gusto kong sabihin sa'yo na pwede kang magpahinga. O, ik- ikaw na nag-aalaga ng anak mo o, o apo mo na may learning disabilities. Ikaw din na nag-aalaga ng kapatid mo na addicted sa droga. Ikaw na nag-aalaga ng nanay mo na nakaratay. Minsan, kailangan talaga nating madinig sa iba, di ba? Kaya, kaya sinasabi ko sa inyo, pwede kayong magpahinga. Pwede kang humingi ng tulong sa iba pang miyembro ng pamilya, sa asawa mo, sa nakatatandang anak mo, sa magulang, kapatid, maging sa kaibigan. Pwedeng mag-time out at humingi ng saklolo. Kailangan mo ring alagaan ang sarili mo. Eh paano na lang ang alaga mo kung ikaw naman ang magkasakit? Mag-set aside ka ng time and space every week na para sa'yo lang. I-protect mo yung panahon na yan. Gawin mo ito regularly. Lagay mo sa schedule. Ipaalam mo sa lahat na, na me time mo yan. I-set mo every week, every two weeks, every month. Gumawa ka ng special schedule mo para sa sarili every quarter or every year sa birthday mo. Deserve mo yan, kapatid. Kasi kaya mo lang mag-alaga ng iba kung aalagaan mo ang sarili mo. Kaya mong magmahal ng iba kung mahal mo ang sarili mo. Ang sabi nga ni Apostle Paul sa letter to the Galatians, "For the whole law is fulfilled in one word. You shall love your neighbor as yourself." Pray tayo. Panginoon, turuan mo ako na mahalin at alagaan ang sarili ko. Sa haba ng panahon na tumatayo akong caregiver ng mahal ko sa buhay, minsan nalilimutan ko na ang sarili ko. Ipaalala mo sa akin na mahal mo ako at iniisip mo ang kabutihan ko.
Ituro mo sa akin na kung mamahalin ko ang sarili ko, mas lalaki at lalawak ang kapasidad ko na magmahal ng iba, lalo na sa alaga ko. Salamat dahil ikaw ang unang nagmahal sa akin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Kung kayo po ay nakiisa sa panalangin, mag-iwan po kayo ng comment at kami po ay makipag-ugnayan sa inyo. Maraming salamat po.